Magandang umaga mga kawaray na mga. Ay, salamat. Sumikat na si Haring Araw. Ilang araw talaga na puro ulan. Maybe three days or four days. Kape tayo. Oh, plastic yung basa ko, yung kape ko. Kape muna tayo umaga. Tapos ko lang magpakain ng mga alaga ko. Mamaya maglinis naman tayo. Oh, daming basura. Mga dahon. Mahirap yung maputi kasi. Mahirap pag marumi ang kapaligiran. Kailangan maglilinis tayo lagi. Hindi ako makapaglinis kay sobrang putik. Oh. Pag maglinis ka, maputik. Ngayon eh, medyo maaraw, tuyo-tuyo na rin. Paikot yung basura sa ano ko. Tapos katatapos ko lang magpakain ng, ng mga alaga kong manok. Kaya two months na rin ako dito nag akyat baba sa bundok. Kay wala, pag magtrabaho ako na magtrabaho, eh tatanda tayo eh. nineteen years na rin naman ako nagtrabaho sa labas. Wala rin. Kulang lagi. Eh, pag humingi ang mga bata, kahit anong tago ng ipon mo, wala pa rin na ipon. P C R lang, kubita. Kaya sinusubukan ko ito kahit konting kita, kasama ko pamilya ko. Wala pa nga akong kita, kaya wala pa naman income ito. Kata, kaga, gagawa lang ito. Buti nga yung kawayan, pre. Libre ang kawayan. Yan, ginawa-gawa ko lang yan. Mas di ko nga akalain na magawa ko ito eh. Sa tiyaga na lang ito. O, tinuro-turuan ako ng binatilyo kong anak kung paano. Kadati, na, nalalaglag eh. Mga kawayan, hindi ko naman akalain na. Yan, tuto rin. Kubo. Pag ipasweldo mo yan ngayon, ang laki ng gagastusin mo. Materials pa lang eh. Yan, yung kubo, napabakod. Linis. Yan na lang libangan ko ngayon. Pero titingnan natin, pag magandang takbo, eh dito na, pag wala, eh, hanap na naman tayo ng trabaho nito. Habang, ano, may mga estudyante. Yan, yung pagtatrabaho kasi, wala talagang, ano eh. Hanggang ganun lang, pag sisweldo, mayroon. Pera, padala. Minsan nga, hindi nahawakan. Diretso na sa padala. Ako nga ni, naka ilang taon ako sa sweldo. Minsan, bank to bank, minsan sa bangko na. Sa cellphone, eh, sinisend ko na yung pera ko, sweldo ko. Wala. Kaya kahit anong laki ng sweldo, walang, ano, walang asinso. Kaya nagkakautang pa man kahit malaki ang sweldo mo. Sa dami kong nakasama na rin ng mga may edad na rin. Yung iba, hindi na nga pilay-pilay na eh. Iba, matanda na. Iba, wala na, hirap na talaga.
Wala pa rin. Kaya sabi ko sa sarili ko, ayaw ko ubusin ang buhay ko sa pagtatrabaho. Subukan ko naman ng ganito, kahit manok lang. At least. Ganda, oh. May rest house na ako. Oh, two months nang ginawa ko to. Bakod. Yan, paligiran. Kailangan lang maglinis lagi sa paligiran para yung ahas iwas. Di bale yung tunay na ahas, wag lang yung ahas na malalaking ulo. Kay <laughs> iwasan natin yan. <laughs> Marami yan. <laughs> Kahit anong tiwala mo sa tao, pag ano, naahas ka talaga. Eh, nangyari yan sa akin. Kaya mahirap magtiwala sa panahon ngayon. Kahit wala kang kasalanan, magagalit sa'yo. Hindi mo alam. Eh, wala ka namang ginagawang masama. Wala kang linalamang sa kapwa. Basta ang importante, maghanap buhay lang tayo para sa pamilya. Lumaban tayo ng parehas. Wala tayong linalamangan, wala tayong inaangkin, wala tayong inaagaw ng mga pag-ari ng iba. Magsikap lang tayo. Yan tinatawag never give up. Tuloy lang ang laban natin eh. Sa sisikap natin, kakaraos din tayo para sa ating mga anak. Basta mabuti lang, huwag lang tayo gagawa ng masama. Di bali yung ibang gumawa masama, sanay na yan. Tayo huwag rumispeto sa kapwa, yan lang. Kasi marami tayo dyan mga kakilala na ang ugali hindi maganda. Eh, hayaan na lang natin yan sila. Yan ang ano nila eh. Yan, maganda ito ditong ganito. Yan yung mga native ko. Eh, ilang piraso na lang yan kasi sa, dapat noon ko pa yan naisip. Ang dami niyan dati. Yung Rhode Island ko, libre na sa ulam, itlog. Ang dami ko nakukuha noon tuwing umaga. Ngayon wala na. Ilang piraso na lang to. Yun yung forty-five days ko, pwede na yan. Mag isang buwan na, two days na lang para isang buwan. Pag magkapera ko, are, lalagyan ko na ere. Magandang takbuhan. Sayang naman pinaghirapan ito. Uh, diskarte muna. Yan ang buhay ko. Update tayo mamaya pagkatapos ko maglinis. Hmm. Eh, update natin. Yan. Nagpapausok-usok ko sa buhan. Gumawa na rin ako ng abuhan kay kahit anong gawin. Pag ano, walang lutuan minsan, minsan magkape tayo. Yan, dati kasi rola ko nan, malilinis yan sa trabaho ko. Eh, paano dito malilinisan? Eh, kahoy ang gamit. Eh, malilinisan. Yan, saka na lang. Ha. Ganun talaga ang buhay. Kailangan matuto. Dati, Matuto tayo. Itong kubo ko, sapatos ko, yan ang gamit ko dati sa trabaho ko. Dalawa yan. Uh, wala. Eh, ginamit ko na dito. Yan. Kubo, may mga binatilyo dito minsan pag Friday or Saturday natutulog dito. Eh, mababait naman yun mga bata na yun. Barkada ng anak ko. Eh, yung walang pasok ngayon ng anak ko eh dalawa. Yung pangalawa ko, yung binata ko, may larong arnis. Ilang araw yon maglalaro. Uh, ngayon magdadatingan mamaya yung dalawa kong bogart. Tuwang-tuwa yun eh. Pag nandito sa bundok eh puro laro. Ngayon lang nila naranasan kasi magbundok eh. Kaya natutuwa rin ako. Eh, supportive sila. Gusto din nila. Gawin natin. Yan. At saka paki-support naman ang YouTube channel ko. Kaumpisa ko pa lang, baka pwede naman dyan. Unting subscribe lang. Share and like. Eh, malaking bagay niyan sa pag-uumpisa ko ng channel. Ilan upload pa lang ito sa YouTube. Pang-apat pa lang ata itong upload ko. Yung short video ko nung foreman electrical pa ako, yan, meron ako doon. Uh, foreman electrical ako dati kasi sweldo ko okay. Kaso lang kulang pa rin. Ala, ito matanda na ako, nineteen years na rin ako sa pag-abroad eh. Yan, foreman electrical ngayon. Nagmamanok. <laughs> Ganyan ang life. Try and try after you success. Ganyan lang ang buhay natin. Yan ang ano, hanapin natin kung saan tayo dapat. Eh, sabi ko subukan ko to mag-upload upload sa YouTube. Eh. Malay mo, magka maraming mag-subscribe or maawa. Hindi naman ako nagpapaawa. Ano lang, hmm, mag-like lang and share, subscribe. Masaya na ako manood sa videos ko. Uh, masayang masaya na ako sa suporta nyo at saka sa panonood nyo. Yun lang ang ano ko sa inyo. Sana suportahan nyo yung mga upload ko. At saka umpisa ko lang. Malaking bagay na yan sa akin. Titingnan natin sa pagbubundok. Ang ano, ito ang mga kapaligiran ko, mga kawayan nagbabagsak, nagbagsakan. Madaling araw pa ako, nandito na ako mga five. Dito na ako kasi hands-on ako sa hanap buhay ko yan. Palayan yan doon, pero binagyo, wala na rin. Yan, may yan, nagtatalunan man ako, kaunting nyog. Yan. Kaso lang hindi tayo marunong <laughs> umakyat.
Ala tayo dyan. Pag ano, na tayong buhay dyan sa ano, hindi tayo marunong. Oh, may sili na rin ako dito. Hindi buo ito. Hindi ko alam kung tutubo ito. Kinain na nga ni oh, yung red ay yung hinog. Buo ito. Ibitinan na yung good dyan nung nakarang araw kita ko sa daan. Tanim-tanim lang ng konting gulay dito. Wag tumubo, di much better. Para mayroon tayong makukuha ng gulay fresh na fresh. Hmm. Yan, sitaw, tumubo na rin. Pero ilan lang sila. Yung nandoon mais, ilang piraso lang din. Yung parang limang lang siya kasama sa pagtatartambay. Yung kamatis, wala talaga. Yan, mga sitaw, ilang pirasong tumubo. Yung kamatis. Madami din yan. Ma-update update ko rin yan sa inyo pag <laughs> mamunga na yan. <laughs> Ganyan lang. Maraming salamat ha. Paki-subscribe na lang. At sana tatapusin niyo ang panonood ng aking video. Maraming salamat at pasensya niyo na. Minsan may nang boses ko at ano, kaumpisa ko pa lang kasi magiging bibo rin ako pag matagal-tagal ng sige karo upload. Makikilala niyo rin ako. Di ba? Okay, maraming maraming salamat sa panonood nyo at pakisupport na lang po. Walang edit ito kay minsan di tayo marunong mag-edit. Yung video lang ito. Maglinis muna tayo. Maraming salamat. Pakisubscribe na lang po. Maraming salamat po. Ito na, nagbawas na tayo ng basura. Itong basura lang, kaunting linis lang muna kay kapit na kapit yung ibang dumi. Yan. O, tinapon ko na. Linagyan ko ng dahon ng nyog para sunog, basa pa eh. Ganda kasi pag malinis ang paligid. Yan. Ang ginagawa ko na lang ngayon dito kasi ito tapos na rin naman halos. Wala nang ano, at saka hindi makakilos kay sige gulan. Lagyan ko nga ng slab oh, kahoy para hindi maputik punta doon. Ah, relax relax muna, ilang buwan na po gawa. Shout out pala sa boss ko, engineer, project manager. Ah, ito na yung buhay ko ngayon, yung sinasabi ko sa iyo, magbubundok ako. Pero sige lang, hintay ko lang yung ano mo. Usapan natin pag uwi mo na lang. Maghihintay na lang ako pag ano. Shout out sa iyo at saka yung mga kasama ko doon. Ingat kayo palagi dyan. Yung mga kasama ko. O, dito na si Waray na Mangyan. Ang tawag nila talaga sa akin, Waray. Nakasanayan na yan mula nung nag-umpisa ko trabaho, kung sino-sino ang kasama ko. Yan na talagang tawag nila sa akin, Waray. Yan. Laglagan ko na lang na Waray na Mangyan kay dito na ako nakatira sa Mindoro. Itong pangasawa ko.
Yan ang inano ko na lang. Yan dito. Ito na. Pero yung usapan natin pag ano, bahala na. Kung maganda takbuhan dito, bakit? Ito na lang. Shoutout na lang sa engineer. Ingat ka palagi. Sobrang bait mo naman kasi. Kaya, minsan daglagyan mo ng tapang. Kaya naabuso tayo. Yan. Ito, uh, salamat. Basta tandaan nyo lang lagi, mga subscriber ko. Shoutout sa sixteen subscriber ko pala. <laughs> Ang dumi ng kamay ko sa maglilinis. Shoutout pala. Maraming salamat sa panonood nyo. At huwag kayong magsasawa mag-subscribe at manood sa aking video. Balang araw makikita nyo rin ang kabibuhan ko. Panonood nyo. Maraming salamat.